Magandang pagbati sa inyong lahat. Ako nga po pala si Binibining Roxanne P. Pedarios at ako po ay nandito sa inyong harapan upang ibahagi ang isa sa masasayang pangyayari na aking naranasan. Uh, ito po ay isa sa mga pangyayari na hindi-hindi ko po makakalimutan dahil ito po ay ang isa sa naghubog sa akin sa kung anuman ako ngayon. Ano pang ating hinihintay? Simulan na natin ang pagkukwento. Ang aking kwento ay nagsimula noong ako ay limang taong gulang pa lamang. Ako ay isang batang masayahin at mahilig na mag-adventure. Ako ay nagkaroon ng kuryosidad sa panahon na yon na kung ano nga ba ang pakiramdam na pumunta sa dagat na walang kasamang matatanda. Kaya ang ginawa ko, uh, pinulot ko lahat ng aking mga laruan, ibinalik ko sa kanilang lalagyan at dinala ko ang aking backpack upang tumungo sa dagat. Pero bago ko yun ginawa, bago ako pumunta sa dagat, ay nagpaalam muna ako sa aking mga magulang. Pero ang ginawa kong pagpapaalam ay hindi tungkol sa pagpunta ko sa dagat. Ang ginawa ko ay pum- nagpaalam ako sa aking mga magulang na bibili lamang ng makakain sa tindahan. Kaya, uh, binigyan naman nila ako ng permiso na pumunta sa tindahan dahil nga bibili lamang ako ng makakain at hindi pupunta sa malayong lugar. Kaya, ang ginawa ko, dali-dali akong uh, lumabas ng bahay, dala-dala ang aking backpack at hindi naman sila uh, nag-akala na mag- or magkaroon ng malisya dahil uh, ako po ay uh, palaging nanonood sa Dora the Explorer at si Dora ay palaging nagdadala ng backpack at noong mga panahon na yon ay talagang idol na idol ko si Dora. Kaya hindi nagtaka sila mama at papa. Habang ako ay uh, naglalakad patungo sa dagat ay nakasalubong ko pa ang isa sa uh, mga kapitbahay namin at tinawag niya ako. "Uy, Roxanne, saan ka pupunta?" Sabi ko naman, ah, magandang umaga po. Uh, pupunta po ako, uh, bibili po ako ng makakain dun sa tindahan." Kaya sabi naman ni Manong, sabi niya, "Sige, mag-iingat ka ha." Sabi ko naman, "Opo, maraming salamat." Kaya nagpatuloy ako sa paglalakad patungo sa aking destinasyon at ito ay ang dagat.
Habang ako'y naglalakad, ah, nakasalubong ko pa ang isa sa aking mga kaibigan at sabi niya, "Roxanne, halika, laro tayo ng bahay-bahayan." Ah, sabi ko naman, "Ay, hindi muna kasi, ah, bibili muna ako ng pagkain sa tindahan." Di naman siya nagpumilit noong mga panahon na yon. Kaya tuloy-tuloy lang talaga yung lakad ko hanggang sa makarating ako sa dagat. At nang pagkakitang pagkakita ko sa dagat ay talagang napatalon ako sa tuwa. Ah, kasi yung dagat nung mga panahon na yun ay walang basura, grabe yung tubig, ang linaw, talagang makikita mo yung buhangin sa dag-, sa ilalim ng dagat. Kaya ang ginawa ko, dali-dali kong, ah, dali-dali kong, ah, nilagay yung backpack ko sa gilid at takbo talaga ako ng takbo papunta sa dalampasigan. Ginawa ko ay gumawa ako ng mga bahay-bahay like, ah, castle, ah, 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 ginawa ko rin yung mga, ah, ah, iba't ibang drawing. Nag-drawing din ako sa dalampasigan at namumulot ako ng mga shells. At habang ako ay enjoy na enjoy doon, ah, hindi ko namalayan yung oras. Ah, sabi ko, hala, yung oras. Naku, lagot, malilintikan talaga ako kay mama at papa. Kaya, dali-dali kong kinuha yung gamit ko, sinuot ko yung backpack ko, yung tsinelas ko, at nagpapalit muna ako ng damit bago ako umuwi sa bahay. Kasi yung backpack ko, niready ko na bago ako pumunta sa dagat. Kaya talagang binilisan ko talaga yung lakad ko pauwi sa bahay dahil yung utak ko, ah, marami ng, ah, mga pangyayari na pwedeng, ah, masabi nila mama at papa. At bilang isang maliit na bata sa mga panahon na yun, ay talagang natatakot ako. Kaya binilisan ko yung paglakad at pagkarating na pagkarating ko sa pintuan sa aming bahay, ay talagang hindi naman ako pinagalitan ng aking mga magulang. Pinagsabihan lamang nila ako na hindi, hindi na yun gagawin ulit kasi sobrang delikado. Baka daw, ah, tumaas yung tu- level ng tubig sa dagat at kung ano pang mangyari sa akin. Ah, at noong mga panahon na yun, talagang nasabi ko na nagawa ko yung gusto ko. Nagawa ko yung mga bagay na, um, isa sa mga pinapangarap ko na pumunta sa dagat. At bilang isang bata, Uh, sobrang saya ko noon. Uh, parang nakatanggap ako ng isang napakamahal na regalo. At masasabi ko na isa ito sa mahalaga at masayang pangyayari na aking naranasan dahil uh, makikita niyo naman ngayon na ako ay masiyahin pa rin at talagang ito ang nagbuo sa akin or humubog sa akin na magpatuloy sa paglakbay at magkaroon ng lakas na gawin ang anumang bagay na nakakabuti para sa iyo. At doon po nagtatapos ang aking pagkukwento. Sana po ay natuwa kayo sa aking maikling pagkukwento at mapupulutan niyo ng aral. At dito po nagtatapos, ako po muli si Binibining Roxanne P. Pedarios at maraming salamat sa panonood.